Tahimik ka yata ngayon. Himala.
Walang himala. Ang himala ay nasa puso lang ng tao. Nasa puso nating lahat! Ah!
Oh!
Miguelito!
Pare!
Pare!
Kumusta?
Kumusta na?
Pare. Oh. Oh, ba't nandito kayo?
Miguel, sino sila?
Pare, kailangan na namin ha.
Miguel, sino sabi sila eh?
Schoolmates natin. Sandali lang ah. Camila, mas mabuti pa yata kung pumasok ka muna sa loob at susunod ako. Pagkatapos, sabay tayo mag-aaral ngayon.
Pangako?
Oo naman!
Sige. Naniniwala naman ako sa'yo eh. Basta, aantayin kita sa loob, umulan man o bumagyo.
Okay, good. Okay yan.
Pumasok ka na doon sa loob at susunod ako.
Mukhang takot yata to, pare.
Pambihira naman kayo. Hindi ba kayo makapaghintay?
Sige na, ilabas mo na. Tol, sama ka ba?
Paano si Camila?
Pare, naghihintay ang scorer doon.
Marami.
Ganun ba? O sige, tara.
Tara.
Miguel!
Huh?
Saan ka na naman pupunta? Anong oras ka na naman uuwi?
Sandali lang, ate. Magre-research lang. Para sa school to.
Eh, teka, ba't?
Magandang gabi sa'yo, Miguel. Eh, ba't kasama mo yan? Nagdadrive pa. Eh, di ba janitor lang yan?
Nakisuyo lang ako sa kanya para ayusin niya yung lababo natin.
Ganun ba? O sige, mauna na ako.
Tara na.
Saan kayo pupunta? Ingat kayo.
Are you okay?
Oh yeah, thank you.
You want to watch TV?
Don't mind if I do.
Hmm? Pera? Ako ang bahala sa kotse mo.
Linisin mo mabuti, ah.
No problem.
Okay.
Kadyo, kadyo. Oo, oo. Bakit? Ano ba yan? Ah!
Quiet! What's going on?
Nothing, nothing.
Don't you know I'm sleeping? Why'd you fools wake me up?
Go to sleep. Don't wake up.
Saan mo nakuha yan?
Eh, doon sa pick up ni Uragon. Eh, susoli ko na kay Uragon.
Oo. Ano ka ba? Pera na nga yan, susuli mo pa. Di mo ba alam yan ang pinakamahalagang bagay sa buong mundo?
Special announcement. Pinuputol namin sandali ang programang ito dahil sa isang mahalagang balita.
Eh, sabi ng lolo ko, pag hindi iyo, wag akinin.
Ilang araw kayong nasa kamay ng mga kidnappers? More or less, mga 3 araw kami sa hideout.
Kidnap?
May witness ho na nagsabi na yung 10 million ransom money nyo ay hindi napunta sa sindikato. Totoo ho ba yon?
Ganun na nga yung nangyari. Ayon sa mga rumesponding police, nang mabaril ang kidnapper na may hawak ng maleta ng pera, naihagis na ito at bumagsak sa isang pickup at hindi na nila nasundan. Kung sino man ang nakakuha ng pera, swerte na niya yon.
Oh, yeah, oh.
Ang importante, naibalik sa akin ang aking mga anak.
Oh, nakita mo? Swerte na natin to. Atin na itong pera.
Eh, basta mabigat pa rin sa kalooban ko eh.
Alam mo, nasasabi mo lang yan dahil hindi mo pa natitikman ang sarap ng pera. Ah! Ay! Sarap, ano?
Sarap nga!
Mm. Mm?
Ba't hindi mo kasama sa pagsimba?
Eh, masama ho pakiramdam, Father.
Ha, huwag mo sabihin nagbunga na kagad ang inyong pagmamahalan. Napakabilis naman yata. <laughs> Ah, siya nga pala, Santi. May masamang balita.
Masamang balita. Anong masamang balita yan, Father?
Huwag kang mabibigla. Isa sa mga estudyante mo nawawala.
Nawawala. Eh, sino doon?
Winnie. Winnie yata ang pangalan eh.
Si Winnie? Anong nangyari, Father?
Hinanap ko ho siya doon. Wala na ho siya doon eh. Ito na lang po ang natira oh. Kasi naman ang batang yan, napakahilig maglaro sa gabi. Sinabi ko na huwag siyang lalabas eh. Kung bakit ko naman kasi siya napayag-payagan.
Hindi naman kaya lumayas lang yun, misis.
Hindi ho, wala akong dahilan para lumayas ang anak ko.
Kinagalitan niyo ba?
Hindi ho! Napakahilig talaga maglaro ng anak ko, lalo na pagbilog ang buwan.
Santi,
Father.
hindi ko alam kung paano ko ito sasabihin sa'yo.
Ano yun, Father? Eh, bakit nakatingin sa akin itong mga tao?
Ang hinala ng mga tao, vampira ang dumukot kay Winnie.
Oh, <laughs> hindi naman ako vampira, Father eh. Pambihira, oh.
Alam mo ba kung sino ang pinaghihinalaan?
Sino ba, Father?
Ang pamilya Lagim. Ang pamilya na naging asawa mo.
<laughs> Father, huwag kayo magbiro ng ganyan. Hindi ho totoo yan. Hindi vampira yung mga pamilya ng asawa ko.
Santi, ayokong akusahan ang pamilya na naging asawa mo. Pero may nabalitaan ako tungkol sa pamilya Lagim.
Ano yun, Father?
Na di umano raw, ito ay pamilya ng mga vampira.
Vampira!
Honey, matulog na tayo. Honey, matulog na tayo.
Wag, wag, wag ka lalapit. May pilay ako. Mahawa ka.
Eh, hindi naman nakakahawa ang pilay.
Ano pala? Masakit pala ulo ko.
Hindi naman nakakahawa ang sakit ng ulo, ah.
Hindi. Yung mga bagong sakit ng ulo, nakakahawa. Sige na, matulog ka na. Matulog ka na. Susunod na lang ako sa'yo mamaya.
Bahala ka dyan.